Kung hanap nyo burger pagdating dito sa Davilan, isa ito sa mga dapat ninyong puntahan. Kasi dito nga for only one hundred twenty pesos nyo, may dalawang burger na kayong matitikman. At hindi lang ito basta burger lang ha, dahil goods din yung kanilang burger dito.
Magkano yung burger nyo po?
one twenty po buy one take one po siya.
May mga add-ons din ba yan or yan lang po mismo?
As is na po to.
Ah, yun na po mismo, no? Tapos ma'am, nakakailan pati kayo sa isang araw or burger po?
Ah, usually po mga three hundred pieces. Pero pag ma- mga Friday, Saturday, Sunday, lagpas pa po doon.
Mga gano'ng karami po, no? Mga nakaka three hundred pieces, no? So, ayun na nga guys, no? Nandito nga po pala tayo ngayon sa burger ng mama mo at dito lang yan sa stall number seventy-nine, no?
seventy-nine. Yeah.
Tapos guys, ito yung mga tinda nila. Bukod sa burger, ano pa po yung tinda nyo, ma'am?
Meron din po kaming fries, nachos, fish fillet.
Yun po yung mga tinda nyo, ma'am. Tapos, yun lang po, wala nang drinks. May mga drinks din po ba?
Ah, blue lemonade lang po, tsaka po yung lychee. Pang combo lang po na.
Okay, yun. Tapos, yun ma'am, pwede nyo po ba silang invite para kumain dito?
Ah, hello po. Punta po kayo dito sa Burger ng Mama Mo sa Davilan Food Park, stall number seventy-nine po.
Yun, oh. Thank you po.